Kaliwat kanan ngayon ang Christmas party at reunion, kaya naman pinag-iingat ng health expert ang publiko laban sa tinatawag na walking pneumonia.
Bukod dyan, iwasan din daw ang sobrang pagkain ng matataba, matatamis at maaalat. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Huwag mag-panic pero maging maingat. Yan ang paalala ng mga eksperto sa pagkakaroon ng kaso ng walking pneumonia dito sa Pilipinas.
Sa Bagong Pilipinas Ngayon, ipinaliwanag ni Dr. Rontgene Solante kung bakit tinawag na walking pneumonia ang sakit na dulot ng Mycoplasma pneumoniae.
The nature and the course of the infection, no, yung Mycoplasma pneumoniae, is so mild to the point that a lot of those patients na merong ganitong klaseng pneumonia are not in the hospital, not so severe to the point na talagang naglalakad lang. And it's a self-limited type of a bacterial infection.
Karaniwan daw sa sintomas nito ang ubo at lagnat. Dahil self-limiting infection ng walking pneumonia, kadalasan hindi na kailangan ng treatment o gamot para gumaling dito. Matagal na rin daw ang sakit na ito at ngayon lamang nabigyan ng pansin dahil sa surveillance efforts ng DOH. Pero kahit na mild lamang ang infection, diretso pa rin daw ang monitoring lalo na sa vulnerable sector.
We need to monitor pa rin, no, sa mga dami ng natamaan sa mga influenza-like illness kasi there will always be a really small percentage of the population sa kagaya ng binanggit mo, yung mga vulnerable population that will go into severe and can be hospitalized. So isa din yan, isa i-monitor natin yung mga hospitalization rate ng mga respiratory tract infections.
Bagamat hindi mandatory, mainam pa rin daw kung magsusuot ng face mask bilang proteksyon. Kabi-kabila kasi ang gatherings ngayon at marami ang inuubo o kaya'y sinisipon. Speaking of gatherings, nagpaalala ang Philippine Heart Association na mag-ingat sa mga matataba, matatamis at maaalat na pagkain.
Pero ang pagkain po natin ng sobrang maalat, itong Kapaskuhan po, kunwari nag-buffet po tayo, kumain tayo ng maraming masarsa, maalat, ang blood pressure po natin pwede pong biglang mag-shoot up yan. Pwede pong magdulot yan ng heart attack o kaya ng stroke o kung ano man pang emergency na maaring maapektuhan ng puso at ang ating mga ugat sa katawan.
Ang matatabang pagkain naman maaaring magdulot ng pagbabara sa ugat sa katawan.
Wala naman daw masama na i-enjoy ang pagkain ngayong Kapaskuhan, pero mahalaga na maghinay-hinay o in moderation pa rin yan. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.